Hey! <laughs> Check natin tong Love Tub ng Brownie Revolution. Oh. Meron siyang matcha. Check natin. Ang sarap ng matcha. Kung matcha lover ka, sobrang magugustuhan mo ito. Balance yung pinaka tamis niya at saka yung matcha flavor niya. Actually, hindi siya matamis. Balance yung matcha and sweetness. Sarap. Try natin to. Ito parang may marshmallow.
Nagustuhan ko ang brownies ng Brown Revolution. Chewy ang inside, balance yung sweetness na hindi nakakaumay pero of course, sweet siya, 'di ba? Sila ay home base sa Guiguinto, Bulacan, pero kung nais yung umorder ay i-message nyo ang kanilang FB page at may delivery option din sila. Salamat sa panonood!